Baka may injured. Wala na. Stop na yan, oh. Stop. Oh!
Isang madali ang boxing update mga idol. Sa kakatapos nga pala na laban sa Japan ay napalaban ang tubong Libon Albay na si Pedro Taduran at kinaharap ang Hapong kasalukuyang kampiyon ng I B F na si Ginjiro Shigeoka.
Good luck, Taduran. Kaya mo yan.
Sa umpisa ng laban ay purong aksyon agad ang bakbakan na naging agresibo ang Pinoy sa unang batingaw pa lang ng laban.
Maganda yung guard. Nice! Ganda. Ang ganda yung mga nakikita ko kay Taduran, ah. Ingat lang sa kata. Hindi muna ako magbabasa ng comment. Hmm. Up. Nice up. Uy, ingat doon. Baka ma-counter. Nice. Nice. Mukhang gustong punteriyahin din ni Taduran. Nice job, nice job. Pasok yung jab, ah. Ingat sa body lang. Nice. Movement niya. Yung sana ma-maintain lang ni Taduran yung punch output niya. Walang takot si Taduran eh. No fear. Yun ang pang world, world champion caliber talaga. Nice jab. Nice. Jab, straight jab from Shigeoka, pumasok. Nice.
Dito sa round two ay grabe talaga ang tapang ni Pedro Taduran na mumuntikan pa ngang lumuhod ang Hapon sa mga hataw ng Pinoy. Dito sa round three ay bugbog ang inabot ng Hapon at pumutok na ang ilong ng Hapon sa round na ito.
Delikado. Oh!
Bugbog ni Ginjiro. Nice! Huwag po magpa-tama sa katawan, Taduran. <clears throat> Putik niyan. Op. Ingat. Di. Nice! Kita ni Ginjiro. Nice. Nice. Katawan, ingat sa katawan. <laughs> Nice. Wow. Run, wag wild. Ingat, baka ma-counter. Nice. Oy! Putik, tinamaan si Taduran. Putik na yan. Taduran, hawak ka. Hawak ka, Taduran, hawak. Tinamaan pa si Taduran na malakas doon. Delika. Ingat, Taduran. Body from Taduran. Nice body. Whoop. Nice. Ganda po ng laban nila. Hindi pa si Taduran yung umahawak. Tangin ng gago ka ba? Si Shigeoka yung umahawak ng pangan ni Taduran. Ka, stoppage to. Stoppage.
Dito sa round five ay kakaiba talaga ang tibay ni Taduran sa labang ito, na bihira mo lang makikita sa mga boksingerong Pinoy sa panahong ito, na tuluyan na rin niyang pinasara ang kanang mata ng Hapon.
Jab, jab, sa, sa mata. Targetin mo yung mata. Hmm. Counter, kayang-kaya ni. Ingat, Taduran, ingat pa rin. Ingat pa rin, Taduran. Nice body. Mm, nice counter. Nice counter from. Gi! Hmm. Ingat, Taduran, wag lang kumpiyansa. Delikado rin. Haba pa. Ta.
Ingat, ingat sa counter. Shigeoka yung mat sa mata niya.
Dito sa round eight ay bugbog sarado ang inabot ng Hapon sa round na ito. Pero ayaw pa rin ng corner ng Hapon na itigil ang laban.
Stop. Nice jab. Jab, jab. Woo, round seven po. Round seven. Nice. Ge! Kada na si Shigeoka dito. Bugbog na lang. Dapat is... Wala na. Nice body. Delikado pa rin si Shigeoka. Ingat pa rin Taduran. Tibay din talaga si Iko na. Shigeoka. Uy, nasaktan siya sa katawan doon ah. Nice! Konti na lang. Konti na lang. Stop na yan. Ganda ng patama ni Taduran. Mm! Oh! Gi! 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 Ingat sa katawan pa rin. Takin na yan. Si Shigeoka talaga. Tibay din. Matibay ang dalawa. Pensa ni Taduran. Rin. Takin na yan. Nice. Mm! ten seconds. Mm, nice. Wag wild sa suntok. Mm. Nice. Na yan. Kawawa na eh. Konti na lang talaga. Taduran. Ingat sa counter. Hindi niya nakikita. Oh, Taduran sa katawan.
Round nine ay pinipilit ng referee na isalba ang Hapon. Pero di kalaunan ay wala na siyang magawa at itinigil na rin ang laban. At pinanalo ni Kabayan ang labang ito sa isang impresibong technical knockout sa round nine at itinanghal na bagong kampiyon ng I B F sa minimum weight division.